Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pang-aapi ay may tatlong uri. Una, ang pang-aapi ng isang alipin sa kanyang sarili. At ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng mga kasalanan. Pangalawa, ang pang-aapi ng isang alipin sa kanyang kapwa. At ito ay sa pamamagitan ng pagkuha ng kanyang mga ari-arian sa paraang di makatarungan o pagpapadanak ng kanyang dugo at iba pa. At ang pangatlo, ang pang-aapi ng isang alipin sa kanyang Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ito ay sa pamamagitan ng pagsamba sa iba bukod pa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa isang mapapanaligang hadith na iniulat ni Imam Muslim, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Hadithul Qudsi, "Ya ibadi, inni harramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu." O aking mga alipin, ipinagbawal ko ang pang-aapi sa aking sarili at ipinagbabawal ko ito sa inyo, kaya't huwag ninyong apihin ang bawat isa. Sa isang mapapanaligang hadith din na iniulat ni Imam Muslim, sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqudh dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawmal qiyamah." Pangilagan ninyo ang pang-aapi, katotohanan, ang pang-aapi ay maging kadiliman sa araw ng muling pagkabuhay. Patatagin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pananampalatayang Islam.